Mga kaugbok, uh, diya sa kilid mga kaugbok na gibuhi po namo namo nga gagmay nga kuan lambay mga kaugbok. Uh, among gitestingan ni sad sa kaugbok og mo tubo ba na sila din mga kaugbok. Eh, mga kaugbok. Uh, pero pasaon gyud po nato sila mga kaugbok, pero ang itong ipasa mga kaugbok, ah, isda lang. Isda kay isda mo ilang pagkaon mga kaugbok. Ano? Oh. Daghan oh. Hmm. Yeah. Kan kaya sila mga kaugbok. Ah, ah, di na tama maglisod og gusto mukaon din mga kaugbok og lambay. Mangkuha dayon kay niya naman dire. Ah, ang dagko na di dali ra na nato. Ganahan ta mukaon, dali ra kay pagkuha kay diya na. Isod na mga kaugbok. Tuwa na ni siyang padagkoon. Uh-huh. Okay.